Maghanap buhay ng marangal.
Kasi ako lang po ang nakasabi ng ano ko.
Oy, Joselito, maghanap buhay ng marangal. Ngayon, pagka maganda yung service mo sa kapwa mo, yung sinisingil mo fifty pesos, sila na
Backlog, yes, yes sir.
Dadagdagan pa yun.
Kusang dadagdag.
magdadagdag kusa,
Mm.
Oo.
dadagdagan kanila.
Tama.
May, pagka may kahalong panloloko, meron niyang gaba, meron niyang ano, may balik yan.
Mm.
May consequence yan.
Ha?
Oo.
O, mabuti kung sa'yo lang tatama yan. Ang, ang ano natin, dito sa Maynila, yung turismo natin, maapektuhan dahil sa inyo lang.
Kung Maynila.
O, nag-viral yan. O, pagka napanood ng iba yan, ano masasabi nila?
Arestado ng mga operatiba ng Special Mayor's Reaction Team ng Manila Police District ang trenta'y tres anyos na tricycle driver na siyang responsable sa panggagantso sa isang foreign vlogger na naganap sa Ermita, Maynila, kamakailan.
Mga scammer ha, mga scammer yan sila. O, mga scammer yan sila. Pagsakay
I was scammed by a tricycle driver here in Manila.
yung three hundred abot na yan sa Ortigas. Ito, two hundred. Okay, sinabi natin fifty pesos. Pag abot ko, five fifty. two hundred, okay na yan.
Nasita ito si Joselito na nagmamaneho ng kanyang tricycle na walang lisensya, which is the violation of R A four one three six. So, upon investigation natin dito, na napag-alaman natin na ito pala yung tricycle driver na nag-viral. Mo doon sa foreigner.
Pinasakay ko po ng tricycle.
Oh.
Tapos, piniresyohan po namin ng fifty.
Oh.
Pagbaba po, tiniresyo, tiningin po ng kasama ko ng five fifty. Tapos, pinagmumura po nila po ako.
Oh. Tama ba yun?
Tapos sabi ko, hindi, hindi po.
Tama ba yung ginawa niyo?
Tapos sabi ko, three hundred po.
O ilang beses niyo na bang ginawa yan?
Ako, isang beses pa lang po. Ewan ko sila kung ilang beses pa po.
Dito pa lang.
Ang nalaman po.
O alam mo, alam mo ba nag-epekto nung ginawa niyo?
Opo, pababastos po.
Ha? Nag-vlog yung foreigner. Nasa Maynila, nagkalat ang scammer. O. O, yan ang epekto niyan. Pag napanood ng iba yan, o ano sila, matatakot na sumakay sa tricycle or pedicab. Maraming scammer dito sa Maynila. O, hindi naman totoo yan. At walang lugar yan sa panloloko. Viral sa foreigner. So, kinontak natin si foreigner, yung Australian. So happen nasa Cebu siya at hindi siya makakarating.
Opo.
But he positively identified ito driver na si Joselito, yung nasakyan niya na kasama sa vlog niya. Foreigner, O, tignan natin kung anong uh, ano niya sa inyo, kung tutuloy niya yung complaint din sa ginawa niyo, ha. Scammer in Manila.
Oo. Damay bu damay buong Pilipino, hindi lang ano.
Dealing with
Kaya gano'n nakatagal yung ganyang lakad mo? Modus na yun eh, di ba?
Oo, ngayon lang po yun.
Ha?
First time ko lang yun, sir.
Sino yung dalawang kasama mo, yung babae at yung isa pang sinakay mo?
Sa ano po yun, taga dito po.
Ermita. Well, hindi mo ba alam na sa ginawa mo na yun, kahit hindi doon sa vlogger, kung, kung sino ordinaryong tao, eh, grabing takot yung dinudulot mo sa ganun. Dahil tatlo kayo, isa lang yung pasahero nyo. Hindi mo, ano bang, ano bang, ano bang diskarte nyo?
Ah,
Ba- Bakit ganun? Bakit yung nagawa yun?
sakit lang po talaga na sir.
Ha?
Tataw lang po talaga kailangan ko lang kasi masakit yung oras ko.
Oo, oh, marami, marami, Auxilito, maraming way uh, para kumita ka sa marangal na bagay.
Magsalita ka ng maayos, laksan mo ba?
O nakita mo yan, nag-vlog, nag-viral. O, at hindi ba alam na apektado tayong taga Maynila? Kung mapanood ng ibang foreigner yan, di, nasisira yung turismo inaalagaan natin. Yung image natin ng Maynila na peaceful to live, work, and do business. Dapat.
Sir, may ano na po siya, sir? May uh, uh, previous background, mga kaso. So, so.
So, basta sa investigation natin, wala naman tayong nakita ng ibang mga ano niya.
May nahuli ko ba dati sa drugs? Ah,
Wala naman.
Wala, wala.
first time. Napag-alaman din namin, sir, na walang lisensya. O, tapos walang rehistro yung motor.
Yeah. After, after, after that,
O, after that.
ayan, eh, nagmamaneho pala siya nang wala siyang license.
Kaya, paano nangyari yun? Sino, ano, plinano niyo ba yun? Na yung lakad na gano'n?
Sumama lang po talaga sila, sir.
Oo. Sabi ng foreign vlogger, pagsakay ng babae, tinanong. Tapos parang tinibrihan mo yung babae na uh, nakakaintindi ng Tagalog. Ano ibig mo sabihin sa salita na gano'n?
Hindi po ako ang salita niyo, yung asawa niya po.
Na gano'n.
Opo.
Kasi ang kwento, sumakay siya, tapos sumakay yung babae, may isa pang lalaki sumakay.
Una yung babae.
Asawa niya po.
Una yung babae, hindi naman sabay eh.
Asawa niya po.
Asawa niya.
So, grupo talaga yung ano, eh, ginagawa. Ako sa tingin ko, baka marami na kayong nagawa ng ganyan. Kasi yung, yung galaw nyo, ano na eh,
Modus sir eh. Modus po, sir.
modus eh.
Kung nakita nila ang foreigner, sir, ano, hindi nila alam, marunong managalog sa matagal
Mm.
Hmm.
na dito.
Pero ikaw nagsabi na five fifty. Totoo yun. Sino nagsabi?
Hindi siya, kasama ko po.
Sama mo.
Ako lang pinagsabi ng fifty.
fifty, oo.
Pagdating doon sa destination, five fifty na.
five minutes away sir, five fifty.
five fifty na.
Kunyari pa nasiraan eh.
Hmm.
Hindi nyo ba, hindi nyo pa inatid na maayos sa sisingilin yung five fifty.
So,
Bago kayo, Joselito, baguhin mo yan ha. Hindi, hindi maganda.
Hindi, marami naman po ako nakakita po ron, karamihan pa nga po Makati. Hindi ko naman po ginagawa yun. Natatawa lang po talaga na pati na ano sa sa
Na ano, kaya pakiayos yung salita.
natatawa lang po na ano, na nangyari.
Laksan mo yung salita.
Hindi ko na suspect na gano'n gagawin
Bakit yung nangyari yun? Si, ano, plano yun. Dahil sabi mo nga kanina, may sakit yung anak mo ba? Sino nagplano niyan?
nila po.
Sinong sila?
Yung mga kasama ko po.
Matagal mo nang kasama yon.
Hindi naman po. Bihira ko lang po makasama yun, sir.
Kaya gumagamit ka.
Kasi nagka-tricycle din po yun. Opo, aminado po ako gumagamit po ako.
Gumagamit ka. Gumagamit ka.
O so, pag na-idea natin yung kasama na ito, isama na rin dito sa ano, para matigil yung kalokohan niya.
Ano po ba, sir, ang kakaharaping kaso ng tricycle driver?
Ah, uh, siya ay sa subject natin for request for violation ng for Republic Act four one three six.
Sir, how about dun sa, sa uh, modus na nangyari, sir? Ano po ang posibleng mangyari, sir, dun sa dalawa pang sinasabing babae at saka dun sa lalaki, kas kasabwat na sa modus?
Ah, yes, ah, uh, yan, iniimbestigahan pa natin yung kasama niya. At kung ano, hinihintay ko rin yung dating ni foreigner eh, kasi nag-usap nga kami, baka by next week, sana makarating siya.
Para sa formal complaint, sir.
Oo, para makapaghain siya ng formal niyang complaint kasi siya naman naging victim dyan. O, yun naman, ano ko. And then,
Sir, sir, para inform yung mga kababayan natin, pag may usually, may, pag may nag-viral na ganyan, sir, ano po ba ang magiging hakbang ng ating ng kapulisan, sir? Hindi rin po tayo makapag-file ng direct case o case file, sir, kung wala yung biktima, sir.
opo, opo. Ano, uh, sa mga kababayan natin, o kung kayo, ganyan, may na-experience kayo na, tingin nyo, na-agrabyado kayo, o mali, lapit po kayo sa police nyo, sa nearest police station.
Paki-explain nga po, sir.
O, hindi ko naman, hindi ko naman kayo dinidiscourage mag-vlog o video. Pero sana, lapitan nyo muna yung police nyo. At uh, gawan, tignan natin ang action na gagawin ng police natin bago kayo mag-vlog na ganyan. Kasi, ma, siyempre, hindi rin maganda para sa ano, may epekto rin na negative din dyan. So, kung, <clears throat> kung meron kayong reklamo, meron kayong gustong action na ng police natin, lapit po kayo sa police natin na malapit. Sigurado naman, action na po nila yan.
Sir, gaya niya, nag-vlog yung uh, foreign vlogger, sir. Nahuli ngayon yung suspect. <clears throat> Ang next procedure, sir, kailangan mag-file siya ng formal complaint, sir.
Yes, opo.
Tama po ba?
Opo, uh, mag-appear siya personally. Pumunta siya dito, kuhanan natin siya ng uh, complaint niya, mag-pirma siya ng affidavit niya. Uh, sa, siya po ang victim dyan, siya po ang may rights na mag-complain.
Kasi nag-viral ka, ano masasabi mo sa mga kapwa mo tricycle driver na ganyan? Kasi sobrang perwisyo yan sa, sa mga sibilyan.
Huwag na po. Huwag na po ako tularan nila. Tama na yung isang beses lang po. Mangyari sa mga foreigner yun.
Para po hindi na po nakakabastos sa bansa.
Eh, kaya hindi lang sa foreigner eh. Maraming ganyan. Yung ibang, sir, may incident din na ganyan sa Divisoria no nakaraan, di ba?
Hmm.
O, sa Binondo. Mga ganyan ang modus nyo, ano masasabi nyo? Kasi kawawa yung mga sibilyan, yung mga tao, mga kababayan natin. Diba? Hindi lang yung mga foreigner eh, yung mga may, may biktima din na naghahanap buhay na empleyado.
Huwag na ho nila ako tularan sa ginagawa ko pong ganyan. Para po hindi na po kumalat.
Kasi tanong ko ya, gano'n ka lang katagal gumagamit?
two thousand fifteen po.
two thousand fifteen. So ganun, no?
two thousand fifteen, nag-start ka gumamit.
Di ka na tokhang? Di ka na tokhang?
Hindi nga to, Kang.
Di ka na tokhang?
Listahan sa barangay, wala.
Kasi nagkasakit po ako nung araw na yun, no? Ang T V.
Ay, opo. Ah, sa mga kasama natin, sa mga nakikinig, sa mga kababayan natin, sa Maynila o dito sa Pilipinas, maging dayuhan man. Kami po dito sa SMaRT po, kami po ay inyong maaasahan. Ang, ang buong puso namin, ang serbisyo po namin ay ibibigay po namin sa inyo para masatisfy kayo at ma-, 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 maramdaman nyo na meron pong pulis na maaasahan nyo po. Yan po ay aming pangako po sa inyo. Ang abot po ng aming makakaya na ibibigay na serbisyo para sa inyo, handa po kami dyan.
Sir, uh, being the uh, Chief of SMaRT, sir, Special Mayor's Reaction Team. So, sir, ano po ba ang instruction natin ni Mayor sa inyo, sir? Dito sa lungsod ng Maynila.
So una, dito kailangan may disiplina tayo at tumulong tayo sa ikakaayos ng Maynila. Ako naman personally, uh, ang plan naman ni ang plan naman ni Mayora, plans and programs niya, eh kami naman naka-align with that. Yes po, I'm Major Romel Purisima po, uh, the Chief SMaRT po dito sa Manila City Hall po, the Special Mayor's Reaction Team po.
Thank you very much, sir.
Thank you po.
Congrats, sir, sa pagkakataon.
Opo.